Update ko lang po kayo sa aking itinanim o ipinunla na mga buto. Ayan po, no? Yan. Ito po ay pinunla ko noong November 3. Ayan. Nakakatuwa kasi ang kapal po nila. Ayan, no? Ang ginamit ko po ditong medium ay pinainit ko po muna, no, para mamatay yung mga bakterya at fungi. And then po, binasa ko siya ng may konting anti-fungus. Ayan. At kitang-kita naman po, no, ang kapal ng tubo. Ayan. Kaya lang po merong lines na hindi pa tumutubo. Hindi ko po alam kung yun po ay yung lettuce, no? Pero po yung isang linya dito sa may kabilang gilid, ayan, sili po yung hindi pa tumutubo dyan. Ayan, ayan. Di ba nakakatuwa ang kapal? No? Ayan, yun lamang po for today. Thank you for watching.